Kapag ang mahihirap, binigyan mo ng pagkain, tatawagin ka nilang santo na halos sambahin ka na nila. Ngunit kapag ang mahihirap ay tinanong mo kung bakit wala silang makain, komunista kaagad ang sasabihin nila sa'yo at hinihimok mong mag-aklas laban sa gobyerno. Lahat tayo ay minsan ang naging komunista sa buhay natin dahil ang komunismo ay nangyayari sa tuwing mas iniisip natin ang kapakanan ng iba higit pa sa pagnanasa natin sa ating mga sarili. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang inialay ang sarili para sa mga pobreng manggagawa. Kinalaban ang mga gobyernong umiilit sa karapatan ng mga maliliit, ngunit ninais pa rin makipag-alyansa laban sa iisang kaaway. Mapalaya lang ang bayan. Ang kwento ni Crisanto A. Evangelista at ang pagsilang ng Partido Komunista ng Pilipinas o P K P.